Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Ngayong araw pala mga boss is continuous lang natin tong pagpiprepare natin dito sa may labas natin na wall. Uh, pero ito mga boss is nalihan na natin to. Ayan, nalihan na natin kahapon yan, nabuffing na. Ay, nire-retouch na lang natin yung ibang uh, may mga uh, malalalim pa. Tapos dito mga boss sa uh, uh, sa first floor ay nag-start na rin tayo dito mag-retouch uh, nitong Uh, mga skim coat natin dito. Ayan, preparation din natin to para sa primer natin dito sa ground floor. Once na may nakikita tayong mga crack, ayan, kung mapapansin natin, ayan, ginagawa natin. Ayan, oh, dito sa part na to is uh, medyo maraming crack. Ayan, ang ginagawa natin, ginagrind natin yung uh, uh, mga crack. Tapos, uh, ina-apply natin ng uh, A B C epoxy mga boss. Ayan, yung lagi natin ginagawa kapag maraming crack. Yung gagamitin natin na pintura sa labas mga boss. Ito pala nga mga boss yung gagamitin nating primer. Acrytex uh, primer. Ayan, ng Boysen. Ito yung uh, gagamitin natin na pang-primer dun sa, uh, sa wall natin. Dito pala mga boss sa second floor. Uh, mag-start pala tayo ngayong araw dito mga boss mag-install Uh, ng tiles natin dito para sa flooring natin dito sa second floor. Uh, nagpi-prepare na tayo mga boss dito ng uh, dry pack na gagamitin natin mga boss. The same pa rin ng dati mga boss. Uh, once na yung uh, uh, flooring natin mga boss is uh, medyo makapal yung uh, uh, magiging mortar para dun sa tiles natin. Ang ginagamit natin mga boss is dry pack na, yung dry pack mixture na tinatawag kasi para hindi tayo mahirapan. Ayan, uh, ulitin na lang natin mga boss kung paano tayo mag-prepare nitong uh, dry pack na to. Ayan, uh, ginag ginagawa pala natin mga boss, uh, yung buhangin, uh, binabasa muna natin, ng, itong buhangin binabasa muna natin ng tubig uh, bago natin ilagay itong semento. Ayun, ganun yung ginagawa natin para mabilis nating haluin mga boss. Kasi once na hinalo kaagad natin itong uh, uh, semento natin dito sa buhangin natin bago natin binasa, uh, medyo mahirap siya maghalo, magbubuo-buo yung uh, halo natin. Kaya ang maganda mga boss, uh, basahin muna natin ng mabuti yung uh, buhangin natin bago natin ilagay itong semento mga boss. Uh, tiles pala natin dito mga boss, yung tiles installation natin dito sa uh, toilet natin dito. Ayan, uh, kinukontinuous na pala natin ito mga boss. Itong hindi pa natin na-install. Ayan, after netong after netong sa side na to mga boss, ayan, uh, isusunod na natin to. Yung dito sa may uh, toilet bowl natin mga boss. Ayan, nakapagbutas na rin pala tayo dito mga boss ng uh, bintana natin dito. Ito naman mga boss sa attic area natin.
Ayan, itong sa may uh, roof deck natin mga boss. Uh, natanggal na natin pala mga boss yung mga plaque na ito. Ayan, ito na yung sinusunod natin. Yung sa may uh, toilet natin, ayan, kung mapapansin natin mga boss. Oh. Ayan, uh, ito yung tinatanggal natin. Ito yung mga semento na bumabagsak once na nagpapalitada tayo. Ayan, ito yung mga tinatanggal natin. Ayun, uh, dun sa baba sa second floor, uh, tinanggal din natin yung mga ganito para yung uh, once na mag-install tayo ng tiles mga boss, is maganda talaga yung uh, dikit nung uh, tiles natin. Kaya napaka-importante din yan mga boss, na tanggalin natin tong mga patak-patak ng palitada natin. Ayan, ito mga boss, okay na to. Uh, bali, dito sa part na to is uh, ililinisin na lang natin to ng mabuti. Tapos, applyan na natin ng uh, waterproofing natin. Ganito na siya mga boss, yung uh, dry pack natin. Ayan. Mapapansin natin, oh. Hindi siya masyadong basa, uh, pero once na kinompress mo siya mga boss, ayan, ganito yung kakalabasan niya. Ayan, ganito yung uh, dry pack natin mga boss. Na Ito nga pala mga boss yung uh, uh, design ng tiles natin. Kulay brown siya mga boss na may uh, huspy na parang kahoy. Kapag install na pala tayo ng isa mga boss. Ayan. Ang ginagawa pala natin mga boss is uh, uh, dati is nag uh, ano tayo, uh, nagle-layout tayo ng uh, tanse. Ayan, tinatansian natin yan mula dun sa dulo, tapos yung eskwala dito. Ayun, yung uh, dating uh, proseso na ginagawa natin. Okay pa rin naman mga boss yun. Uh, ginagamit pa rin natin yun uh, paminsan-minsan. Uh, yung ganong uh, paraan. Uh, dun sa mga hindi pa kabisado sa pagta-tiles uh, dito sa flooring natin, tsaka sa mga toilet natin. Maganda pa rin talaga mga boss isa yun. Uh, tatansian natin doon hanggang dulo, tsaka yung dito. Para yung, uh, yung tiles natin is diretso. Pero ngayon mga boss, uh, uh, ginamit, ang ginamit natin is uh, itong uh, laser level na natin. Ayan. Uh, the same lang rin naman to mga boss ng may tanse. Pero ito mga boss, uh, dun sa mga, uh, mga baguhan pa nga lang, yung sa mga nag-uumpisa pa lang sa pagta-tiles, uh, kapag ginamit to ng actual itong uh, laser na to, medyo, medyo mahihirapan din. Kaya mas maganda uh, kung sakaling nag-uumpisa pa lang tayo is uh, gamit pa rin tayo ng uh, tansi mga boss. Pero ngayon yung mga boss, ang ginamit natin is uh, laser. Kasi ako yung uh, ako yung mag-uumpisa uh, ng tiles dito mga boss, dito sa second floor natin. Kasi yung isa nating tile setter is uh, bukas pa yung balik. Kaya tayo muna yung magta-tiles dito sa second floor. Ayun, uh, ano ba yung uh, lagi nating tatandaan mga boss once na nag-i-install tayo ng tiles? Uh, nabanggit na rin natin to mga boss sa mga previous nating video about sa pag-install ng tiles tsaka sa pag-i-install netong mga pinto natin. Ito kasi mga boss, uh, connected. Kumbaga itong mga pinto natin, uh, from the start is connected na siya. Pinto tsaka yung tiles natin. Pati yung uh, kisame natin. Lahat yan mga boss connected. Uh, kasi mga boss, uh, ito kaya nasabi natin connected to. Uh, napaka-importante na makuha natin yung, uh, yung level netong flooring natin. Kumbaga yung finish floor natin kapag may tiles na. Kapag hindi natin alam yung uh, finish floor kapag may tiles na, maapektuhan yung mga pinto natin. Kapag nag-install tayo nitong uh, mga pinto natin, uh, kinukuha natin yung level nung uh, buong area natin. Uh, para makita natin gaano kataas yung uh, magiging uh, tiles natin dito sa buong area natin. Kapag nakuha na natin yun mga boss, uh, tsaka natin i-apply naman dito sa pinto natin kung hanggang saan yung ilalim ng pinto natin.
Ayan, katulad nito mga boss, ayan. Meron tayong mga mark dito kung hanggang saan yung uh, mga pinto natin. Uh, kaya naman ginagawa natin mga boss yun para, para maiwasan natin yung uh, kapag once na nag-tiles na tayo, uh, minsan yung ilalim ng pinto natin is sumasabit sa tiles. Ayun, doon yun, doon nagkakaroon ng problema mga boss once na hindi natin muna nilibel yung uh, buong flooring natin. Magkakadiferensya tayo dun sa ilalim ng uh, pinto natin. Ang mahirap pa niyan mga boss, once na katulad nito, uh, itong pinto natin is uh, laminated na siya. Uh, kumbaga hindi na pipinturahan, uh, ready na talaga siya, ganyan na lang yan. Uh, itong ganitong klaseng pinto mga boss is uh, hindi natin to pwedeng bawasan. Ayan, yung ilalim niyan tsaka nung ibabaw is hindi natin pwedeng bawasan kasi laminated siya. Kaya napaka-importante mga boss yung uh, uh, level. Kukunin muna natin yung level para hindi tayo magka-problema dito sa mga pinto natin. Kailangan eh, lahat ng mga pinto natin, yung ilalim niyan is pantay-pantay.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying To protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung ah, video natin mga boss. Ayan muli, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ah, kita-kita na lang tayo sa susunod nating video. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.